Ayan guys, oh. Ang alikabok, no, di ba? Ayan. Grabe. Kaya mas gusto ko ginaganito guys, mas madali siya. Mas madali siyang gawin pag nakuskus mo na siya, tas buhusan lang, o di tapos. Di ba? Basta magamit pa ako ng basahan. Di ba? Diretso sa baba, oh. Mm. Basta wala lang outlet sa baba. Walang mababasang outlet. Okay lang. Mamapan lang natin yan guys. Pero pag may outlet, punas-punas na lang. O, di ba? O, linis siya. Kasi parang barado guys ba ang screen natin pag na puro alikabok. Parang electric fan lang siya. Pag puno na sa alikabok. Mahina na ang buga. Buga ng hangin. Kaya ayan. Kaya naghanda lang ako ng mop para kung sakaling kumalat ang tubig na marami. I-mop ko siya. Diyan naman tayo guys kasi tamang-tama hindi pa ako nakapagpalit ng kurtina. Plano kong magpalit ng kurtina. So linisin muna natin yung ano. Hindi natin siya pwedeng buhusan kasi may outlet sa baba. Ayan oh. Punas-punas lang yan guys. Yan guys, nakuskus ko na yan ng sabon guys. Oh. Ayan, oh, ang dumi oh. Tingnan mo naman yan guys. Dito yan sa likod ng aming garahe oh. Yung screen. Tingnan niyo guys. Pag binuhusan ko yan. Yan, di ba? Di ba, di ba? Di ba? Mm. Di ba? Di ba?
Dito naman tayo guys sa kabila. Dito naman tayo guys.